Pass the paper.
Okay, let's go. Alam mo ba, muntik na sumuko ang puso ko sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan na bigo. Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa iyong matang mundo ay kalma. Ngayon nandyan ka na, di magmamadali. Ikaw lang ang katabi hanggat sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakan ko. Let's go! Di na ako bibitaw ngayong ikaw nang kasayaw. Kung meron mang kulay ang aking nagsisilbing tanglaw, ikaw, ikaw ay dilaw. Ngayong nandyan ka na, di magmamadali. Ikaw lang ang katabi hanggat sa ang buhok ay pumuti. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakan ko. Let's go! Di na ako bibitaw ngayong ikaw nang kasayaw. Kung meron mang kulay ang aking nagsisilbing tanglaw, ikaw, ikaw ay dilaw.
Dilaw.
Ayan lang.